Isinusulong ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbibigay ng titulo ng lupa sa mga mahihirap na nangangailangan ng pabahay. Si Denise Osorio sa sentro ng balita.
That is the objective of the President. If we can give them for the poor, alam mo naman ang presidente natin gusto talaga makatulong sa mahirap. So, we will pursue this with the League of Provinces.
Pagbigay ng lupa o titulo sa mga mahihirap kung hindi sila mabibigyan ng pabahay. Yan ang target ng Administrasyong Marcos Jr. ayon kay Philippine Reclamation Authority Chairman Attorney Alexander Lopez kasunod ng nilagdaang Memorandum of Understanding o MOU sa ilang mga tanggapan ng gobyerno. Dagdag ni Lopez, ito ay nahalintulad sa poverty reduction advocacy ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang Bagong Buhay para sa Mamamayan o BBM program na naglalayong paigtingin na maibsan ang kahirapan sa bansa. Ipinaliwanag din ng PRA na walang dapat ipangamba ang mga Pilipino ukol sa pagmumula ng lupa na gagamitin sa reclamation. Ayon kay PRA General Manager at CEO Engineer Cesar Siador Jr., manggagaling ang mga material o lupa mula sa government quarry sa San Nicolas Shoal, kung kaya't masisiguro ng mga Pilipino na lisensyado at hindi makakasira sa kalikasan ang magiging proyekto. At kapag natapos na ang mga ito, maikukumpara ito sa mga developed cities ang Maynila.
Yeah, definitely it's good for the people because it will generate jobs, good for the economy because we are producing a high-valued land out of the water. And once this is going to be developed, it will look like a Singapore city or another city in Asia that will rise here at the reclamation area.
Sa tulong ng mga eksperto sa reclamation ng ibang bansa at sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya, tiniyak ng PRA na ligtas ang kanilang gagawin.
We are assured that like most of these countries that have reclaimed, Philippine reclamation is not only safe, it's not only environmentally sound, but it will also help the progress of the country.
Panatag din ng PRA na makakatulong ito sa pag-usbong ng ekonomiya ng bansa. Denise Osorio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.